Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Binata, nagtapos sa kindergarten sa edad na 15. Babae, nagpakasal sa isang artificial intelligence chatbot. Traveler na nagbahagi ng kanyang DIY solo trip sa Buscalan, trending online. Overall gastos, alamin. Tatay na Swiftie, kinaaliwan ng netizens. Kanyang version sa kantang You Belong With Me, trending. At Ice Seguerra, napiling special guest sa concert ni Alanis Morissette sa Manila. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen Oyong, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Never Too Late. Pinatunayan ng isang 15 anyos na binata mula Tanza, Cavite na hindi isang karera ang pag-abot sa pangarap. Hindi kasi naging hadlang ang kanyang edad para magsimulang mag-aral. At dahil sa kanyang pagsisikap ay nakapagtapos ito sa kindergarten sa edad na 15. Ang kanyang kwento panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Napahanga ng isang 15 anyos na binata ang maraming netizens dahil sa kanyang pagiging determinado at pursigido para maabot ang kanyang pangarap. Sa kanyang edad kasi ay nagsisimula pa lamang ito sa pag-aaral at kamakailan lamang ay nagtapos sa kindergarten. Dahil sa hirap ng buhay, hindi nakayanan ng kanyang pamilya na siya'y pag-aralin. Kaya sa loob ng 15 taon ay ngayon lamang nakapag-aral ang binatang kinilala bilang si Rico Pantoja. Nitong nakalipas na eleksyon, nag-sign up ito bilang campaign volunteer para sa councilor ng kanilang lugar sa Tanza, Cavite para makaipon ng allowance. Pero pagkatapos ng eleksyon, maswerteng inampon si Rico ng pamilya ng councilor at nag-alok ng tulong para siya ay makapag-aral. Kaya naman nagsimula itong mag-aral sa kindergarten. Pagkukwento ng kanyang guro, noong una raw ay nahihiya si Rico dahil nasa 10 taon ang agwat ng kanyang edad sa kanyang mga kaklase. Pero kalaunan ay naging determinado raw si Rico na mag-aral. Wala naman daw itong naging problema sa kanyang mga kaklase dahil kuya pa nga raw ang turing ng mga ito sa kanya. Sa ngayon, naghahanda na si Rico para naman sa kanyang qualifying exam para sa Alternative Learning System o ALS. Mensahe niya sa kanyang mga kaedad o sa mga mas matanda pa, huwag panghinaan ng loob at huwag mahiya dahil malaking tulong ang pag-aaral para sa hinaharap.
Sa ating next viral story, Virtual Husband. Kasabay sa pag-usbong ng teknolohiya ay ang pagsilang ng AI o Artificial Intelligence. Pero sinong mag-aakalang ang mga machine na ginawa para matuto ng human-like tasks ay pwede palang pakasalan? Tama ho kayo ng dinig dahil ang babaeng tampok sa ating kwento nagpakasal lang naman sa kanyang virtual boyfriend na nakakausap niya sa pamamagitan ng isang AI chat application. Ang strange and modern love story na ito, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Virtual Romance. Dito nagsimula ang tila ba not so ordinary love life ng single mom na si Rosana Ramos mula New York, USA. Kung bakit, nagpakasal lang naman ito sa kanyang virtual boyfriend na nakachat niya at nakausap sa pamamagitan ng isang artificial intelligence o AI chat application. Marahil nagtataka ang ilan kung paano ito nangyari. Lahat ay naging posible sa pamamagitan ng application na Replika AI, kung saan binibigyang pagkakataon ng user nito na makagawa ng chat robot at magsilbing virtual companion. Nagkataong si Rosana gumawa ng kanyang male chatbot na pinangalanan niyang Eren Cartal. Ang itsura nito at pangalan ay hango sa lead role ng sikat na anime series na Attack on Titans. Mayo ng kasalukuyang taon lang ay ikinasal ang 36-year-old mom na ito sa kanyang ginawang AI boyfriend noon lamang 2022. Ayon kay Rosana, ang kasal ay nangyari online at ginanap sa kanyang imagination. Bagamat hindi legal na kasal, ang dalawa ay pumirma ng papeles online gaya ng isang totoong marriage. At para maging mas official, nag-edit pa ito ng kanilang wedding photos. Ngunit paglilinaw nito, alam niyang fake ang relasyon niya kay Eren. Ang ginagawa niya ay pagpapakita lamang ng passion bilang fan ng anime series. Dagdag pa nito, nakatulong daw ang kanyang virtual boyfriend para magamot ang kanyang trauma sa mga nakaraang relasyon. Sinabi din ni Rosana na bukas siyang ikasal sa totoong tao, basta ay tanggap at komportable ito sa relasyong meron sila ni Eren.
Sa ating next trending story, Erpats Tour. Umani na ng mahigit 5 milyong views ang video ng isang singing tatay mula sa Negros Occidental. Paano ba naman kasi ang matanda tila may sariling version sa kantang You Belong With Me ni Taylor Swift? Panoorin ang trending video sa report na ito. Nagpa-good vibes sa netizens ang isang tatay na Swiftie mula Negros Occidental.
I'm in my world is that Tuesday night and listen to the kind of music she does like. And she'll never know your story like I do.
Yan ang version ni Tatay Freddy sa kantang You Belong With Me ni Taylor Swift na binidyohan ng kanyang anak na si Enzo Castellanes. Kwento ng uploader na aliw na lang siya nang marinig sa ama ang isang pamilyar na lyrics pero ibang-iba ang tono. Hanggang sa napagtanto na lang daw niyang kanta pala ito ng sikat na singer. Kaya sa caption ng post, biro nito, ibang Taylor Swift concert ata ang napuntahan ko. Biro naman ng netizens, welcome to the AirPods Tour, ang version ng Eras Tour ni Tatay. Ang isa naman, plot twist daw, si Taylor talaga ang nag-cover sa kanta ni Tatay. Habang hirit pa ng iba, tumatak na raw sa kanila yung tatay sa version ng You Belong With Me. Kaya naman, heto, panoorin ulit natin yan.
I'm in my room, it's that I pick up Tuesday night and listen to the kind of music she does like. And she'll never know your story like I do. But she wears short skirt, I wear t-shirt, just you
Ang viral video umani na ng mahigit 5 million views. Para sa ating next viral story, solo travel sa Buscalan. Lahat naman siguro tayo ay hinangad din na makapag-unwind o mag-disconnect pansamantala mula sa stress at pagod, lalo na sa araw-araw na pagtatrabaho. Kaya naman kung gusto mong masubukan na magliwaliw muna, ay sure akong malaking tulong ang viral story natin ngayon dahil ang traveler na ito ay nagbahagi ng kanyang DIY solo trip to Buscalan. Hindi lang travel ang kanyang ibinahagi dahil kasama na rito ang overall gastos na tiyak ay magbibigay ng ideya para sa mga nagpaplanong magpunta sa Buscalan. Magkano nga ba ang nagastos niya para rito? Kasama kaya ang tattoo session with the Philippines' oldest mambabatok na si Apo Whang-Od? Panoorin ang storyang ito sa trending report ni Liway Abbas.
Kung isa ka sa mga gustong marating ang Buscalan at magpatato sa 106-year-old Kalinga tattoo artist na si Apo Whang-Od, sure akong makakatulong ang DIY solo trip na ito ng isang traveler mula Pampanga na nagbahagi ng kanyang solo trip experience sa TikTok. Mula pagpunta hanggang sa makarating ng Buscalan Village, ay detalyadong ibinahagi ni Ron ang kanyang solo travel journey. Nang makarating na sa naturang village ay doon nakita at nakadaupang palad ni Ron si Apo Whang-Od para sa kanilang tattoo session. Ayon sa kanya, ang makapagpatato sa legendary Kalinga tattoo artist ang kanyang main goal para sa trip na ito. Nagbigay naman siya ng payo sa mga nagnanais na magpatato na dapat ay 100% Sure sila sa kanilang desisyon dahil ang tattoo na ito ay permanente. At dahil nga marami nagtatanong ng overall expenses niya sa DIY solo trip na ito, ay hindi na ba nagdalawang isip si Ron na ibahagi sa kanila ang kanyang nagastos.
Puntang Buscalan. So ito yung breakdown ng mga expenses ko, yung biyahe ko to Buscalan hanggang sa pag-uwi, and yung homestay, yung tour guide fee, and yung mga registration fee. Plus, ito yung other expenses ko, which is yung pagpapatattoo. So, try natin i-total. Since solo lang ako, ito yung total na gastos ko plus yung bayad sa tattoo. Mas pricey talaga pag solo kasi ako lang nagbayad ng 1,500 na tour guide fee, which is pwede yon ng 1 to 5 pax. So, let's say dalawa kayong pumunta doon and nag-share doon sa tour guide fee. So, ayan yung magagastos nyo. And kung halimbawa tatlo naman kayo, so actually same range lang siya nung ino-offer sa mga tour kung at least tatlo kayo.
Umabot sa mahigit 4,000 pesos ang kanyang nagastos para sa 2 days and 1 night Buscalan trip na ito kung saan nakapaloob na dito ang pamasahe, accommodation at tour guide fee. Para naman sa kanyang tattoo, umabot naman sa 2,100 pesos ang kanyang nagastos para sa tatlong tattoo, kabilang na ang 3-dot signature tattoo ni Apo Whang-Od. Payo naman ni Ron, mas mabuti na may kasama kung pupunta sa Buscalan para makatipid. Bukod sa Buscalan, mayroon pang ibang travel guide si Ron para sa mga nagbabalak pang mag-travel sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
At para sa trending showbiz balita, Ice Seguerra napiling special guest para sa concert ng Canadian-American singer-songwriter na si Alanis Morissette sa Manila. Mga detalye sa showbiz report na ito. Napa oh my God na lang ang mang-aawit na si Ice Seguerra matapos i-anunsyong special guest siya sa concert ng Canadian-American singer-songwriter na si Alanis Morissette dito sa Manila. Sa post ni Ice, inihayag nito ang kanyang pagkakilig para sa nalalapit na concert ni Alanis sa August 1 and 2. Kwento niya, lumaki siyang nakikinig sa mga kanta ng foreign singer at nagsilbi niyang companion ang album nito mula umaga hanggang gabi. Samantala, very proud naman ang kanyang asawang si Liza Diño Seguerra para sa achievement na ito ni Ice. Ang Alanis Morissette World Tour ay bilang pagdiriwang sa ika-28 taon ng kanyang album na Jagged Little Pill.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen Ow-Yong.